Tumulo ang maligamgam na tubig mula sa shower, dumadaloy sa matipuno niyang katawan. Hawak ni Jeric ang malamig na dingding ng banyo, nakayuko, habang pinipigilan ang isang damdaming hindi dapat maramdaman. "Tiya," mahina niyang bulong, habang nakapikit, pilit na itinataboy ang isang imahe sa kanyang isipan, ang banayad na paghawak ni Tia Gloria sa kanyang braso kamakailan lang. Ang malalim nitong titig tuwing magkasalubong ang kanilang mata. Ang paraan ng kanyang pagsalita, malambing, mahinhin, pero sa tuwing binibigkas nito ang kanyang pangalan, bakit parang may kung anong kumikiliti sa kanyang pandinig? Mali ito, pero bakit hindi ko kayang itigil? Hinayaan niyang dumaloy ang tubig sa kanyang ulo, umaasang kasabay nitong malunod ang pagnanasa sa kanyang katawan. Pero habang mas sinusubukan niyang labanan ito, mas lalo lamang itong lumalakas. At sa labas ng banyo, isang taong hindi niya inaasahan ang makakakita sa kanya pagkatapos ng gabing ito, at isang damdamin ang gigising na hindi na niya kayang pigilan. Labindalawang taon na ang nakalipas mula nang maging ulila si Jeric. Sa isang iglap, nawala ang kanyang mga magulang. Isang malagim na aksidente sa kalsada ang tumapos sa kanilang buhay. Walang ibang kamag-anak na handang sumalo sa kanya. At sa murang edad, kinailangan niyang matutong tumayo sa sariling paa. Ngunit paano? Paano siya mabubuhay nang wala ni isang pamilya? Doon dumating si Tia Gloria, ang nag-iisang kapatid ng kanyang namayapang ina. Isang biyuda na halos sampung taon nang nag-iisa matapos bawian ng buhay ang kanyang asawa. Sa halip na hayaang magpalaboy si Jeric, bukas palad siyang tinanggap ni Tia Gloria sa kanyang tahanan, sa isang maliit ngunit maaliwalas na bahay sa gilid ng Maynila. Sa una, hindi naging madali ang kanilang pagsasama. Tahimik si Jeric, palaging nakayuko, hindi makatingin ng diretso sa kanyang tiyahin. Ang sakit ng pagkawala ay naging isang pader sa pagitan nila. Ngunit si Tia Gloria ay hindi kailanman sumuko sa kanya. Sa bawat araw na lumipas, binigyan niya ito ng init ng isang tahanan, ng kalinga ng isang ina, at ng pagmamahal na hindi kailanman nawala. Siya ang gumabay kay Jeric. Siya ang nagpatuloy ng pangarap ng kanyang mga magulang na makapagtapos siya ng pag-aaral. Siya ang nagturo sa kanya kung paano lumaban sa mundo, kung paano muling bumangon pagkatapos ng matinding pagkalugmok. Sa mata ng lahat, sila ay isang perpektong halimbawa ng isang pamilyang bumangon mula sa trahedya. Ngunit habang lumilipas ang panahon, isang hindi maipaliwanag na pagbabago ang unti-unting bumabalot sa kanilang relasyon. Habang lumalaki si Jeric, nagbago rin ang kanyang pagtingin sa mundo. At pati na rin kay Tia Gloria. Dati, isa lamang siyang protektibong figura, ang babaeng nag-alaga sa kanya. Ngunit ngayong siya ay isang binata na, unti-unti niyang napapansin ang mga bagay na hindi niya noon pinapansin.
Ang banayad na kilos ni Tia Gloria, ang paraan ng kanyang paggalaw, ang natural na kagandahang bumabalot sa kanya. Ang pagtanda nito ng may biyaya. Hindi tulad ng ibang ina, siya ay may alindog na tila hindi kumukupas. Ang mga sandali nilang dalawa sa hapagkainan, mga titig na minsang naghahanap ng kahulugan. Minsan, may mga gabing bigla siyang napapaisip. Bakit parang may ibang tono ang boses niya tuwing nagsasalita? At bakit sa tuwing dumadampi ang kanyang kamay sa akin, may kung anong init ang dumadaloy sa aking balat? Ayaw niyang isipin ito. Ayaw niyang bigyan ng ibang kahulugan ang lahat. Pero kahit anong pilit niyang lumayo sa ganitong damdamin, mas lalo lamang siyang nahuhulog sa bitag ng kanyang sariling pagnanasa. At si Tia Gloria, hindi niya alam na may mga pagkakataong napapansin niyang nag-iiba ang tingin ni Jeric sa kanya. Hindi niya agad binigyang pansin hanggang sa isang gabi. Isang gabing hindi niya inaasahang makikita niya si Jeric sa isang paraan na hindi niya kailanman inisip noon. Nakahiga si Tia Gloria sa kanyang kwarto, nakatingala sa kisame. Ang isip niya ay pagod mula sa maghapong trabaho sa kanilang negosyo, ngunit ang katawan niya ay tila gising pa rin. Napabuntong hininga siya. Matagal na rin mula nang maramdaman niya ang yakap ng isang lalaki. Hindi naman siya naghahanap, ni minsan hindi niya hinayaan ang sarili niyang bumigay sa pangungulila. Pero ngayong tumatanda na siya, hindi niya maiwasang mapaisip kung hanggang kailan niya kayang manatili ng mag-isa. Nagpasya siyang bumangon upang uminom ng tubig. Tahimik ang bahay. Ngunit sa pagbaba niya sa hagdan, isang tunog ang pumukaw sa kanyang atensyon, ang pagbukas ng pinto ng banyo. Doon niya nakita si Jeric, bagong paligo, tumutulo pa ang tubig sa kanyang matikas na katawan. Ang tuwalyang nakapulupot sa kanyang baywang ay bahagyang lumuwag, tila handang dumulas anumang sandali. Napalunok si Tia Gloria. Hindi niya alam kung bakit hindi niya agad inalis ang kanyang tingin. Dati-rati, wala lang sa kanya ang makita itong walang pang-itaas na damit. Pero ngayon, bakit parang may kung anong humigpit sa kanyang dibdib? Sa isang iglap, nagtama ang kanilang mga mata. Si Jeric, na tila nabigla rin, ay hindi agad gumalaw. Sa titigan nilang iyon, may isang damdaming hindi maitatanggi, isang bagay na hindi dapat ipanganak sa pagitan nilang dalawa. Mabilis siyang tumalikod at nagmadaling bumalik sa kanyang silid, pero ramdam niya ang panunuyo ng kanyang lalamunan, ang bahagyang pangangatal ng kanyang mga kamay. Ano itong nangyayari? At doon nagsimula ang isang bagay na hindi na nila kayang burahin. Hating gabi na, pero dilat na dilat pa rin ang mga mata ni Jeric habang nakahiga sa kanyang kama. Ang kisame ng kwarto ay tila isang malaking canvas ng kanyang isipan.
Walang katapusang mga tanong at pagkalito. Ang katahimikan ng gabi ay hindi nakatulong sa kanyang gulo. Sa halip, lalo lamang niyang naririnig ang tibok ng kanyang sariling puso. Mabilis, hindi maipaliwanag. Iwinaksi niya ang kanyang iniisip, pilit na itinataboy ang isang larawan na paulit-ulit bumabalik sa kanyang isipan. Si Tia Gloria, ang babaeng nag-alaga sa kanya. Dapat ay sapat ng dahilan iyon upang burahin ang anumang gumugulo sa kanyang isip. Ngunit bakit sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, hindi niya maiwasang maalala ang kakaibang presensya nito, ang amoy ng kanyang pabango tuwing lalapit siya, ang malambot nitong tinig na tila laging may pag-aalala? Bakit tila may kung anong mainit na enerhiya ang dumadaloy sa kanyang katawan tuwing nakikita niya ito? Napapikit si Jeric, mahigpit na isinara ang kanyang kamay. Mali ito, bulong niya sa sarili, ngunit sa kanyang dibdib may apoy na hindi niya kayang patayin. Ramdam niya ang init na bumabalot sa kanyang katawan, ang paninikip ng kanyang dibdib sa labis na pananabik. Hinayaan niyang bumigay ang kanyang sarili sa panandaliang aliw, isang lihim na paraan upang palayain ang init na matagal nang kinikimkim. Habang si Jeric ay tahimik na nilalamon ng kanyang sariling pagkalito, si Tia Gloria naman ay hindi rin makatulog. Malamig ang hangin na pumapasok mula sa bahagyang nakabukas na bintana ng kanyang kwarto. Pero hindi nito naibsan ang init na tila bumabalot sa kanya. Napahawak siya sa kanyang dibdib, pilit pinapakalma ang sariling damdamin. Alam niyang may mali. Alam niyang hindi niya dapat nakikita si Jeric ng ganoon, pero hindi niya kayang lokohin ang sarili. Kanina lang, nang lumabas ito ng banyo bagong paligo, bumilis ang tibok ng kanyang puso sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ang tubig na tumutulo mula sa kanyang buhok, ang bawat patak na dumaloy sa matikas nitong katawan, ang paraan ng kanyang paggalaw. Lahat ng iyon ay nag-iwan ng isang bagay na hindi niya dapat maramdaman. Pumikit siya ng mariin. Anong nangyayari sa akin? Hindi na ito ang batang Jeric na kanyang inalagaan. Hindi na ito ang musmos na itinuring niyang anak. Sa harap niya ngayon ay isang binata at iyon ang kanyang kasalanan. Napansin niya ito. Pilit niyang isinara ang kanyang mga mata, subalit hindi niya maitatangging may kung anong gumigising sa kanyang loob. Nang gabing iyon, habang mag-isa sa kanyang silid, hinayaan niyang damhin ang init na matagal nang nananahimik sa kanyang katawan, isang lihim na sandali upang takasan ang damdaming hindi niya dapat maramdaman.
Sa mga sumunod na araw, naging mas mahirap ang bawat sandali para kay Jeric at Tia Gloria. Sa hapagkainan, hindi na nila matagalang magkatitigan. Sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata, agad silang lumilihis ng tingin. Pero sa kabila ng lahat, nararamdaman nila ang bigat ng hindi nila sinasabi. Si Jeric, kahit anong pilit niyang ibalik ang dati, hindi niya magawa. Sa tuwing napapadaan si Tia Gloria sa kanyang tabi, hindi niya maiwasang mapansin ang bawat galaw nito, ang banayad nitong paghinga, ang natural na ganda ng kanyang anyo at figura. Si Tia Gloria naman ay tila nakakaramdam ng kakaiba sa bawat kilos ni Jeric. Ramdam niya ang pananahimik nito, ang mga panakaw nitong sulyap sa kanya kapag akala niyang hindi siya nakatingin. Sa bawat gabi, hindi mawala sa isip niya ang imahe ng binata, ang isang bagay na pilit niyang tinatakasan, ngunit paulit-ulit bumabalik. Hanggang kailan nila kayang ikubli ang bawat panakaw na tingin, ang mga sandaling tila humihinto ang mundo kapag magkalapit sila? Hanggang kailan nila pipigilan ang sariling puso na hindi lumaban sa damdaming pilit nilang itinatanggi? At paano kung isang gabi bumigay sila sa init na kanilang pinipigil, isang gabing hindi nila inaasahang babago sa lahat, kung saan ang kanilang mga damdamin ay tuluyang lalampas sa hangganang matagal nilang tinayuan? Sa mga araw na lumipas, naging mas mabigat ang hangin sa pagitan ni Jeric at Tia Gloria. Ang dating natural na samahan ay unti-unting nagiging puno ng hindi maipaliwanag na tensyon. Ang mga simpleng kilos ay tila may mas malalim na kahulugan, isang dampi na tumatagal ng bahagya, isang pagkakahawak ng kamay na kapwa nila hindi kaagad iniiwasan. Noong una, pilit nilang itinatanggi ang hindi maipaliwanag na pagnanasa. Ngunit sa bawat araw na dumadaan, mas lalong lumalalim ang kanilang pagkakagapos sa isang bagay na hindi nila kayang pangalanan. Nagbago ang paraan ng kanilang pagtitinginan. Dati, puno ng lambing at pag-aaruga. Ngayon, may kung anong init at pananabik na bumabalot sa bawat sulyap. Si Jeric, kahit anong pilit na pag-iwas, hindi niya mapigilan ang paghahanap ng presensya ng kanyang tiyahin. Minsan, kahit hindi sinasadya, nahuhuli niyang nakatitig siya rito ng matagal. Hinahanap ang hugis ng kanyang mga labi, ang banayad nitong paggalaw. Ganito rin si Tia Gloria. Pilit niyang pinapaalala sa sarili kung sino siya kay Jeric, ang babaeng nagpalaki at itinuring siyang sariling anak. Ngunit bakit sa tuwing magkasama sila, hindi niya maiwasang mapansin ang pagbabago sa binata?
Naalala niya ang mga panahong musmos pa ito. Hawak ang kanyang kamay tuwing natatakot sa dilim, umaasa sa kanyang pagkalinga. Ngunit ngayon, siya na mismo ang kinakailangang umiwas. Sapagkat sa mga titig ni Jeric, hindi na siya ang inainahan, kundi isang babae, at iyon ang kinatatakutan niyang harapin. Sa tuwing mararamdaman niya ang titig nito, parang may apoy na dumadaloy sa kanyang katawan. Isang damdaming matagal na niyang itinanggi sa sarili. Sa mga sandaling nagkakalapit sila, tila nagbabago ang ritmo ng kanilang paghinga. Tumitigil ang oras at ang bawat galaw ng isa ay nagiging paanyaya sa hindi dapat ipaglaban. Isang hapon, habang sabay silang naghuhugas ng pinggan matapos ang hapunan, nadikit ang kamay ni Jeric sa kamay ni Tia Gloria. Saglit silang napatigil. Ramdam ni Jeric ang malamig, ngunit malambot na balat ng kanyang tiyahin. At si Tia Gloria naman ay tila natigilan sa kakaibang sensasyon ng kanilang hawakan. Hindi agad bumitaw si Jeric. Hindi rin umatras si Tia Gloria. Sa halip, nanatili silang nakatitig sa isa't isa. Walang nagsasalita, walang gumagalaw, pero ramdam nilang pareho ang pagbilis ng kanilang mga tibok ng puso. Mabilis na bumawi si Tia Gloria, pilit na iniaabot ang basang plato sa binata upang ipagpatuloy ang ginagawa. Ngunit nang gawin niya ito, nadama niyang nanginginig ang kanyang mga kamay. "Pasensya na, nadulas lang ako," mahina niyang bulong, ngunit kahit siya mismo ay hindi kumbinsido sa sariling paliwanag. Si Jeric ay tahimik lang, ngunit sa loob niya, tila may isang bagay na gustong kumawala. Hindi niya alam kung paano pipigilan ang sarili. Hindi na siya sigurado kung gusto pa niyang pigilan ito. Sa halip, hinayaan niyang manatili ang alaala ng sandaling iyon na tila kumukuryente sa kanyang balat. Dumaan ang ilang araw na halos hindi sila nag-uusap. Para bang pareho nilang iniwasan ang isa't isa, takot na muling matangay sa matagal ng pinipigilang damdamin. Ngunit dumating ang isang gabi na nagbago sa lahat. Malakas ang ulan sa labas. Ang hangin ay malamig, ngunit sa loob ng bahay, may isang init na hindi kayang patayin ng kahit anong lamig. Si Jeric ay nakaupo sa sofa, tahimik na nagbabasa ng isang libro, ngunit hindi talaga iyon ang kanyang binibigyang pansin. Sa gilid ng kanyang mata, nakikita niyang si Tia Gloria ay nakatayo sa may bintana, nakatingin sa madilim na kalangitan, tila may isang napakalalim na iniisip. Ang mahihinang patak ng ulan sa bubungan ay tila nagsisilbing ritmo ng hindi nila binibigkas na damdamin. Lumapit siya nang hindi niya namamalayan. "Tita, okay ka lang?" Mahina niyang tanong. Napalingon si Tia Gloria at sa sandaling iyon, tila lumambot ang lahat ng kanyang depensa. Ang titigan nila ay matagal, mabigat, puno ng hindi mabigkas na damdamin. "Jeric," ang kanyang tinig ay halos isang bulong, Pero sa pandinig ni Jeric, isa itong panawagan. Dahan-dahang lumapit si Jeric, hindi inaalis ang kanyang mga mata sa tiyahin. Hindi niya naisip kung ano ang mangyayari pagkatapos nito. Ang mahalaga lang sa kanya sa sandaling iyon ay ang init ng presensya ni Tiya Gloria, ang amoy ng kanyang balat, ang tibok ng puso nitong tila bumibilis sa bawat hakbang niya palapit. Nang tuluyang magkalapit ang kanilang katawan, naramdaman nilang pareho ang init na bumabalot sa kanila, isang paghinga lang ang layo ng kanilang mga labi. Ngunit mas matagal ang sandaling iyon, walang nagsalita, ngunit parehong nararamdaman ang hindi na mapigilang pagnanasang bumabalot sa kanilang katawan. Subalit bago pa mangyari ang hindi na dapat, kapwa sila bumawi ng hakbang. Nanginig ang kamay ni Tia Gloria habang marahang niyuko ang ulo. Hindi natin dapat ginagawa ito. Si Jeric ay hindi nagsalita. Hindi niya alam kung tama bang umatras o kung tama bang hayaan ang sarili sa damdaming hindi na niya kayang itago. Sa kanyang dibdib, kumakawala ang bugso ng init na kanina pa pinipigilan. Sa gabing tahimik na iyon, ramdam nilang may linya silang tinawid na hindi na mabubura. At alam din nilang simula pa lang ito ng isang bagay na hindi na nila kayang takasan. Isang lihim na oras na mabunyag ay kayang wasakin ang mundong matagal nilang binuo. Sa labas, bumuhos ang malakas na ulan, bumabagsak sa bubong na tila musika sa katahimikan ng bahay. Ngunit sa loob ng silid, may ibang bagyo na namamagitan, isa na hindi kayang pigilan ng malamig na hangin. Si Jeric ay nakatayo pa rin, hindi inilalayo ang tingin kay Tia Gloria. Sa pagitan nila, ang hangin ay puno ng hindi na mabigkas na mga salita, mga damdaming pilit ng itinatago, ngunit hindi na kayang pigilan. Jeric, hindi natin dapat. Mahina ang boses ni Tia Gloria. Halos isang bulong, ngunit hindi niya kayang tapusin ang kanyang sasabihin. Isang hakbang ang itinawid ni Jeric. Mas lumapit siya. Mas naramdaman niya ang init ng katawan ng babaeng matagal nang bumabalot sa kanyang isipan. Tita, sabihin mo kung gusto mong huminto ako. Tahimik si Tia Gloria. Hindi niya magawang sagutin. Ang kanyang puso ay bumibilis at ang init sa kanyang katawan ay hindi niya kayang ipagkaila. Sa kanyang isipan, alam niyang dapat siyang umiwas. Dapat niyang itulak palayo si Jeric, ngunit hindi niya magawa. Dahan-dahan, hinaplos ni Jeric ang kanyang pisngi. Isang paghaplos na puno ng pagnanasa, ng paghahanga, ng matagal ng kinikimkim na damdamin. Nang mapapikit si Tia Gloria sa kanyang hawak, doon niya napagtanto, wala nang atrasan ito. Sa sandaling iyon, lahat ng alinlangan ay naglaho.
Ang gabing ito ay hindi na para sa mga tanong, kundi sa mga sagot na matagal nang gustong isigaw ng kanilang katawan. Naramdaman ni Jeric ang panginginig ni Tia Gloria nang yakapin niya ito. Hindi dahil sa lamig ng ulan sa labas, kundi sa init na unti-unting bumabalot sa kanilang dalawa. "Tita, wag mo akong tawaging tita." Mahinang sagot ni Tia Gloria, hinahabol ang kanyang paghinga. Sa kanyang mga mata, hindi na si Jeric ang batang kanyang inalagaan. Sa gabing ito, isa siyang lalaking gusto niyang pagbigyan, isang lalaking gusto niyang mahalin. Hindi na nila kailangan ng salita. Ang bawat galaw, bawat tingin, bawat paghinga ay nagsasalita para sa kanila. Ang dampi ng kanilang balat ay tila apoy na gumising sa matagal nang natutulog nilang damdamin. Ang labi ni Jeric ay bumabaon sa bawat bahagi ng kanyang balat, na tila inaaral ang bawat kurba nito. Hindi na niya kayang pigilan. Si Tia Gloria ay sumuko sa kanyang bisig. Wala nang alinlangan, wala nang bawal, wala nang distansya sa pagitan nila. Sa ilalim ng madilim na langit, sa loob ng apat na sulok ng kanilang tahanan, isang bagay ang nagbago. Sa gabing ito, wala nang pader sa pagitan nila. Sa gabing ito, hindi na sila tiyahin at pamangkin. Pagod ngunit patuloy pa ring naglalagablab ang kanilang katawan, nakahiga si Tia Gloria sa tabi ni Jeric. Hinahabol nila ang kanilang hininga at sa bawat pintig ng kanilang puso, ramdam nila ang bigat ng kanilang ginawa. Hindi ito isang panaginip. Totoo ang nangyari. Si Jeric ay nakatingin sa kisame, hindi sigurado kung paano tatahakin ang bagong landas na kanilang pinili. Ngunit sa sandaling idinantay ni Tia Gloria ang kanyang ulo sa dibdib nito, alam niyang hindi na nila kayang bawiin ang gabing ito. Isang lihim ang isinilang sa gabing ito. Ngunit sa bawat lihim, may kapalit na realidad at ang kanila ay isang katotohanang maaaring hindi nila kayaning harapin. Lumipas ang mga linggo, ngunit hindi na nila muling pinag-usapan ang gabing iyon. Pareho nilang itinago ito, itinuring na isang damdaming hindi dapat isapubliko. Ngunit hindi lahat ng bagay ay kayang manatiling sikreto. Isang umaga, habang nasa kusina si Tia Gloria, bigla siyang nakaramdam ng matinding pagkahilo. Hawak ang kanyang tiyan, napahawak siya sa mesa upang hindi matumba. Isang pakiramdam na matagal na niyang hindi naranasan. Si Jeric, nakakalabas lamang ng kwarto, ay mabilis na lumapit sa kanya. "Tita, ayos ka lang?" Hindi agad nakasagot si Tia Gloria. Sa loob-loob niya, isang bagay ang bumalot sa kanyang isipan, isang bagay na hindi niya pa kayang sabihin ng malakas. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang tingin kay Jeric.
At sa mga mata niya, nakita nito ang isang sagot na hindi inaasahan. Si Tia Gloria ay buntis. At sa sandaling iyon, ang lihim nilang relasyon ay hindi na lang isang damdamin, ito na ay isang realidad na babago sa lahat. Sa isang tahimik na komunidad kung saan bawat galaw ay pinagmamasdan, walang lihim ang nananatiling nakatago ng matagal at lalo na ang isang iskandalong maaaring yumanig sa buong bayan. Si Aling Puring, ang chismosang kapitbahay, ang unang nakapansin sa kakaibang kilos ni Tia Gloria. Ang biglaang pagkawala nito sa pamilihan, ang madalas nitong paghawak sa kanyang tiyan, at ang hindi maitagong pamumutla. Lahat ng ito ay nagtanim ng hinala sa matalas niyang isipan. May iba sa kanya, bulong niya kay Aling Cora isang hapon. Hindi normal ang kilos ni Gloria. At si Jeric. Bakit parang hindi na umaalis ng bahay? Mabilis na kumalat ang usapan. Sa meeting sa tindahan, sa pila sa tubig, sa harap ng kapilya. Lahat ay may hinala. Ano ang itinatago ni Gloria? At bakit tila hindi na lumalabas si Jeric na dati ay laging nasa labas, kasama ang mga kabarkada? Hanggang sa isang gabi, isang pangyayaring hindi na mapipigilan ang tuluyang nagbunyag ng kanilang sikreto. Si Jeric ay umuwing pagod mula sa trabaho, dalang magulong isip. Sa loob ng maraming araw, ramdam niya ang pag-iwas ni Tia Gloria. Mula nang malaman niyang buntis ito, hindi na nila lubusang napag-usapan ang kanilang sitwasyon. Magtatago ba sila? Lalaban? O tatakasan ang lahat? Pagpasok niya ng bahay, nakita niyang nakaupo si Tia Gloria sa dining area, namumutla, halatang bagong iyak. Sa harapan nito, isang sulat, isang papel na tila puno ng mabibigat na salita. Anong nangyayari? Tanong ni Jeric, kinakabahan. Marahang iniangat ni Tia Gloria ang tingin, punong-puno ng sakit at pangamba. Alam na nila, Jeric. Halos hindi nakagalaw si Jeric sa kanyang kinatatayuan. Sino? Sino ang nakakaalam? Ang buong bayan. Sa isang iglap, parang may bumagsak na mundo kay Jeric. Ang kanilang lihim, ang kanilang relasyon, ay hindi na lang isang bagay na maaari nilang itago. Si Aling Puring, ang buong bayan, ang mga tao sa palengke, lahat sila ay may alam na. Anong sinabi nila? Mahina niyang tanong, ngunit ang sagot ay alam na niya sa kanyang puso. Panghuhusga, kahihiyan, at eskandalo, isang hatol na hindi nila kayang takasan. Na ako raw ay isang maruming babae, na ikaw ay isang traidor na anak ng bayan, na ang pinagsaluhan natin ay isang kasalanan na kailanman ay hindi natin kayang burahin. Hindi alam ni Jeric kung paano haharapin ang lahat. Ang kanyang nararamdaman para kay Tia Gloria ay totoo. Ngunit ngayon, may isang mas mabigat na realidad na bumabalot sa kanila.
Isang batang isisilang mula sa isang bawal na pagmamahalan. Sa gitna ng mga bulong, sa harap ng walang humpay na paghusga ng mundo, may isang tanong na kailangang sagutin. Tatanggapin ba nila ang hatol ng bayan o ipaglalaban ang kanilang nararamdaman sa kabila ng lahat? Isang gabing puno ng katahimikan, magkatabi nilang hinarap ang katotohanan. Sa loob ng kanilang tahanan, nag-usap sila ng walang pag-aalinlangan. "Kaya mo ba akong ipaglaban?" Tanong ni Tia Gloria, punong-puno ng alinlangan. Si Jeric ay hindi sumagot agad. Hinawakan niya ang kamay nito. Hinayaan niyang maramdaman ang init ng babaeng kanyang minahal nang higit pa sa dapat. Ngunit sa kanyang puso, alam niya ang sagot. "Mahal kita, pero hindi ko kayang ipagpatuloy ito kung kapalit ay ang pagkasira mo sa harap ng lahat." Si Tia Gloria ay napapikit, pinigilan ang sariling mga luha. "Kung ganito lang ang kapalit ng pagmamahalan natin, mas mabuting tapusin na natin bago tuluyang wasakin ang lahat." At sa gabing iyon, isang desisyon ang kanilang ginawa. Magmahal, ngunit sa isang paraan na hindi na kailanman makasisira sa kanila. Kinabukasan, nagising ang buong bayan sa isang balita. Si Tia Gloria ay umalis sa kanilang bahay. Iniwan niya ang lahat. Ang kanilang tahanan, ang kanilang lumang buhay, pati na rin si Jeric. Walang nakakaalam kung saan siya pumunta. Si Jeric, sa kabila ng sakit, ay hinayaang umalis ang babaeng minahal niya ng higit sa dapat. Dahil may mga laban na hindi maaaring ipaglaban. Ngunit sa kanyang puso, alam niya, hindi niya kailanman malilimutan ang pag-ibig na bumago sa kanyang buhay. Sa huli, hindi lahat ng pagmamahal ay may karapatan. Hindi lahat ng damdamin ay dapat sundin dahil may mga pagnanasa na maaaring magdala ng kapahamakan. Si Jeric at Tia Gloria ay nagmahal, ngunit ang pagmamahal nila ay isang pag-ibig na isinilang mula sa isang maling pagkakataon. May mga relasyon na hindi dapat ipaglaban, hindi dahil hindi totoo ang damdamin, kundi dahil sa mga sugat na maiiwan nito sa kanilang buhay. May mga pag-ibig na kayang itago, pero hindi kailanman kayang takasan ang kapalaran nito. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.